Yan, yan ah. Yan guys, nahuli na namin yung sawa.
O, di ba, braso?
May pulutan na kami ngayon.
<laughs> Pulutan na to. Ito, iuna ko, sir.
Yan.
Ipalitin mo lang yung ano niya. Ibaba mo nga.
Baba mo muna, baba mo muna. Pagkapangin mo.
Hawakan mo, Jason! Natakot.
Sako! May sako kayo dyan?
Sarili.
Mas maganda sako.
Sana yan eh.
Sako kasi. Kasi baka mabutas to eh. Mabutas niya to.
Oh, butasin niya yan.
Bubutasin niya yan, bubutasin niya yan.
Hawakan mo Hawakan niyo, ano.
Walang sako eh.
Sako, sako.
No, braso lang naman matili. Ano na yun? Oh, tama 2 to 3 meters na yan, oh.
Ito na.
Haba niya to.
Mga pulutan to.
Oh, may laman na.
May laman na, mataba na siya eh. Ano yan, sawa yan, sawa?
Sawa
Ay, yung asa pagkain.
Malaki na eh. Kailangan maanghang to, maanghang ano, no?
Spicy.
Spicy.
Picturean.
Gamot yung ano yan eh, yung ay yung dito sa
Picturean ko nga, isisend ko dun sa ano, kabilang set namin.
Kaya nga eh.
Ayun na yung alaga na.
Walang sako doon.
Yung
Bye.
Oh, ayun o, si Sir Odio, kumakain yan. Kumakain yan.